Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-farmers! So karon guys, nata karon diri sa paliyahan. So wala naton apsi ganina, nag-harvest sila og palya. So ang ilang na-harvest is 100 kapin ka kilo. So after nila mag-harvest, ila po dayon ning sprayhan para dili siya mga bunga dili uloron. So mag-spray si Uncle Tito. Ito yung paraan para yung hindi kakainin ng uod yung mga bunga ng ampalaya natin. So i-spray natin. I-apply tayo ng medisina, pesticide, para maiwasan na masira yung bunga ng ampalaya. Para marami yung ma-harvest natin tuwing magka-cropping tayo. So konti lang yung magiging damage, yung reject na bunga. So kahapon nilagyan na pala nila to ng abono. So mga isang dangkal ata yung layo ng pagkalagay ng abono sa ano niya, puno ng ampalaya. So mga ganyan kalayo kahapon lang. So ito yung rotation ng isang magsasaka after harvest. Kailangan natin alagaan yung ampalaya natin. Yung magiging daily routine, no, ng magsasaka. So shout out at salute tayo sa lahat ng magsasaka dyan. Para sa akin, hindi talaga madali yung trabaho bilang isang magsasaka.
Si dugot pawis bago ka maka ani o maka-craft sa iyong tinatanim na mga pananim. Kasi minsan pag minamalas yung tanim mo ay hindi magsusurvive or namamatay yung mga puno ng mga pananim mo. So malaki talaga yung magiging failure. May puhunan na kailangan talaga ng puhunan sa pagtanim ng mga gulay. So pag namamatay, nagpe-failure, yun talaga yung masakit na ma-experience ng magsasaka pag yan yung mangyayari. Talagang paswerte-swerte lang sa pagiging saka sa pagtanim ng mga ganitong pananim tulad ng ampalaya or kahit anong mga gulay na itatanim. Kaya salute tayo sa mga magsasaka natin. Tulad nito, may sayang to eh, inuuod to eh, may ini-injikan to ng uod. Ito yung mangyayari pag hindi natin inisprayhan yung tanim natin. Umuulan pa. So kahit umuulan, kasi kaka-harvest lang, kailangan talaga mag-spray ng pesticide. Kasi lalo na hapon, pag hapon aatake yung mga peste ng pananim natin. So yun, malapit nang matapos siya mag-spray ng pesticide. So bali pang ilang harvest na to, Kol? So pang-apat na nilang harvest to sa pananim nila na ampalaya. Yun, tapos na. So shout out, Kol. Sabihin mo, Kol, don't forget to subscribe and follow
Don't forget to subscribe and follow
our Facebook page and YouTube channel.
Harvest Book page and channel.
<laughs> So yun guys, yun po yung vlog natin. Don't forget to follow and subscribe to our YouTube channel, Tambayan ni Roni. Yun guys, bye bye and God bless everyone. Isang maulang hapon po sa ating lahat.